Yun mga tropa, ngayong araw to, samahan nyo ako. Punta tayo sa mga grocery store dito sa Canada para alamin yung mga produktong Canada. So dalawa yung pupuntahan natin. I mean, dalawa yung titignan natin. Isang Product of Canada at saka made in Canada. So magkaiba yun mga tropa. Ang made in Canada ay dito lang ginawa. Pero yung material nun, pwede yung mga raw material nun ay pwedeng galing sa ibang bansa. Let's say galing sa US or galing sa, basta sa ibang bansa. Tapos dito lang ginawa. Yun ang made in Canada. Pero yung Product of Canada, 90 to 95% mga tropa ay dito ginawa. Dito produce at dito nagmula. Tubo dito sa Canada mga tropa. Kaya samahan niyo ako ngayong araw to para alamin yung mga Product of Canada at saka made in Canada para may idea kayo kung ano yung mga bibili ninyo. Tara, samahan niyo ako. Siyempre no mga tropa, no, saan pa nga tayo pupunta kung Canadian lang pag-uusapan, Canada product lang. Di sa Superstore, di ba? Eh, kitang-kita nyo, oh. Canada flag, di ba? So, buy Canadian mga tropa. Oh, maraming tao mga tropa. Nagpa-panic buying malamang. So ito, nandito tayo tropa sa Superstore. At ang una sa listahan natin, syempre, bigas. Yan tropa, bigas. So nasa ano siya ngayon? 28.88. Dati siyang 40. So punta na kayo dito para sa mga nagbibigas dyan, oh. So tinanong ko sa attendant dito kung merong Canadian product ang bigas. Sabi nila wala. Meron lang daw wild rice. Pero ang pipiliin natin mga tropa ay yung galing Asia. Ito galing din Thailand, alam ko eh. Ayan. Product of Thailand yan mga tropa. Pero yung mga galing, yung mga jasmine rice na galing USA, tsaka basmati rice na galing USA ay galing yung USA yan, tulad nito. Mga galing ng USA yan, ayan. Galing USA, di ba? So hindi natin bibili niyan kasi galing nga ng USA. Kasi hindi naman tumutubo rito ang ano, hindi naman tumutubo rito ang bigas. So wala nagpapalay dito mga tropa. Punta tayo sa susunod. So ito sunod mga tropa. Pasta. Kung mahilig kayo sa pasta. Oops, nahulog pa. Ang pastang ito ay product ng Canada. Ayan. Product of Canada mga tropa. So itong Unico at saka itong laging nilalaglag at saka itong Ital Pasta ay product ng Canada mga tropa.
So yan. Product yan ng Canada. Peanut butter naman tayo mga tropa. So merong Jif, merong no name, at saka merong Kraft. Ang Kraft ay product ng Canada. Ayan, malinaw na malinaw. Canadian made mga tropa. So, lahat ng Kraft product ay product ng Canada. Lahat ng Kraft, I mean. Itong Jif, hindi tayo sigurado eh. Wala kasi nakalagay eh. Pero itong mga no-name, sigurado yan. Kung hindi man product ng Canada to, dito to pinrocess. So, ulitin ko, Kraft ang bili natin mga tropa para sa peanut butter. Sa mahilig sa Nutella dyan, yung itong hazelnut spread. Ako, napakasarap ito. Paborito ko rin ito mga tropa eh. Pero made in Canada lang to mga tropa. Kung gusto niyo ng product ng Canada na hazelnut spread, dito kayo sa Kraft. Kasi ito ay product ng Canada. Ayan, product siya ng Canada. Itong Nutella ay hindi siya product ng Canada. Made in Canada lang. So choice nyo yung mga tropa kung ano yung pipiliin nyo sa dalawang hazelnut spread na yan. Pareho yung masarap yan mga tropa. Pahanin naman tayo mga tropa. Itong Bee Made ay ito yan. Proudly owned by Canadian Beekeeper. So, Canadian product to mga tropa. Bee Made. Ito mga tropa, si Mr. Quaker Oat. Canadian yan. Made in Canada pero I'm pretty sure na product ng Canada yan. Kasi Quaker Oats is a Canadian company. Ayan o. 100% whole grain Canadian oat. So, this is product of Canada, mga tropa. Hilig magkape dyan. Siyempre, Tim Hortons, papahuli ba yan? Canadian made yan, oh. French vanilla pa, from Quebec, di ba? Ito ay product ng Canada, mga tropa. Hindi ba halata? <laughs> Tim Hortons, di ba? So mga tropa, itong French ketchup ay product ng Canada. Yan. Lahat ng French ketchup ay product of Canada. Pero lang ang Heinz. Ang Heinz ay USA. USA product to mga tropa. So, French Canadian tayo. Sa French brand tayo. Kasi product yan ng Canada. Ito pa mga tropa, oh. Yung canola oil ay product ng Canada. Hindi lang sinabi pero napakaraming canola rito pagdating ng summer. So I'm pretty sure na ito ay Canadian product mga tropa. Suka mga tropa, tulad ng apple cider vinegar tsaka white vinegar ay made in Canada. So dito na ito pinrocess. So ito mga tropa, Hellmann's mayonnaise. Product of Canada yung mga tropa. 100%. Ayan o. Product of Canada mga tropa. Ito mga tropa, mustard. Honey chipotle mustard. French yung brand. Canadian yan mga tropa. Kahit itong Dijon mga tropa, Dijon mustard, tingnan nyo. Canadian mustard seed. So, product ng Canada yung mga tropa. Sa mga tissue mga tropa, sa mga toilet paper, Royal brand ang kunin nyo kasi product of Canada yung mga tropa. Diba? So, dito tayo sa deli section mga tropa. Ang titignan ninyong product of Canada ay itong Maple Leaf. Yan. Ano yan? Canadian company yan mga tropa. So, dito yung pinanganak sa Canada. So, una sa lista natin dito sa Walmart mga tropa, dito tayo sa frozen section ay ang McCain Company. Product of Canada yan mga tropa. Para sa food and beverages. So, yan ang bibili natin pagdating sa brand ng French fries. Tsaka kung ano-ano pa. So, okay. So, sa mga meats tropa, hindi natin guarantee kung galing yan ng US o galing ng Canada. Pero pag may ganito, yan, siguradong Canadian made yan. Canadian meat yan, Canadian beef. Pero kung wala, tulad ng mga ganito, hindi natin sigurado yan. Ito lang yung sinasabi yung grade, pero hindi tayo sigurado sa ibang mga product ng meat. So, i-check nyo na lang mga tropa kung ano yung mga Canadian made dito. Napakarami niyan mga tropa. Yan. So, i-check nyo na lang mga tropa, no, yung mga meats dito pag nagtanong kayo kung Canadian made ba o US made. Sa mga processed food, mga tropa, sa mga processed meat, yung iba rito ay US, tapos yung iba naman ay Canadian made talaga. Tulad nitong Maple Leaf.
Yan. Maple, di ba? Canadian product yan. Pero yung iba na bacon, hindi tayo sigurado eh. Tulad ng Snyder. Oh, Canadian made to. Pero yung iba rito, hindi natin sigurado. So, tingnan nyo na lang maigi mga tropa kung ano yung mga Canadian made o hindi. Napakarami sa mga sausage, sa mga bacons, sa mga bratwurst, marami. Hindi natin sigurado. So, tingnan nyo na lang mga tropa kung ano yung Canada made. So, itong Drake Bacon, siguradong product ng Canada to kasi kilala ko yung may-ari nito eh, sa Drake Saskatchewan. Tsaka may kaibigan akong nagtatrabaho rito. So 100% Canada made Drake Meats. Mga local finds mga tropa. Siguradong Canadian made to kasi dito to pinrocess, tsaka yung raw materials ito galing ng Canada. Tulad itong Saskatoon Berry Pie. So, diba? Saskatoon pa lang, pangalan pa lang sa Canada galing, di ba? So yun yung mga titignan ninyo, mga tropa. Yung mga product ng Canada, yung mga local stuff. Ayan, no? Ayan, ang daming mga local, di ba? So lahat yan, lahat itong shelf na to, itong shelf na to ay puro Canada made. Sa mga orange juice, sigurado to US to kasi wala naman tayong orange dito eh. So Tropicana, ano yan? Sigurado ano yan, American product. So sa mga cheese mga tropa, no, hindi tayo sigurado pero etong mga PC, tulad nito, pinrocess siya sa Toronto. Pinrocess sa Toronto. So sigurado ako itong PC ay Canadian product to. Pero lang itong mga Black Diamond at saka iba pang mga brand. Itong Armstrong, hindi tayo sigurado dyan kung product ba yan ng Canada. So i-check nyo na lang mga tropa, no? Pati sa mga dairy natin, mga sour cream, cottage cheese, yan, sour cream, cottage cheese, Philadelphia cream cheese. Hindi tayo sigurado dyan kung product ba yan ng Canada. O no, US to US. Philadelphia is US. Siyempre sa mga soda mga tropa, ayan o. Di ba halata? Canada Dry, di ba? So product yan ng Canada mga tropa. Lahat ng Canada Dry, ginger ale, itong ginger beer, product yan ng Canada.
Sa mga tinapay mga tropa ay baked in Canada to mga tropa. Alam nga bake to sa ano, sa US tapos ibiyahe dito, di ba? Tsaka lahat ng tinapay dito mga tropa ay Canadian made kasi ang Canada ay mayaman sa wheat. So lalo na rito sa Saskatchewan. Ito, ang Saskatchewan kasi ay ito, bread basket of Canada. Tapos itong Wonder, Texas is product of Canada. Ayan. So lahat ng Wonder mga katropa ay product of Canada. Normally lahat naman ng tinapay na nandito sa superstore ay baked in Canada. So tangkilikin nyo lahat yung mga tropa. Wonder, itong Country Harvest, itong Gusto Italiano, ay lahat yan ay product ng Canada. Kasi maraming wheat dito mga tropa sa Canada. Isa sa mga product ng Canada ay wheat. Kaya maraming tinapay dito mga tropa. Ito pa mga tropa, Canadian product. Yung mga flour dito, all-purpose at saka itong whole wheat ay mga product ng Canada. See? Canadian wheat. So lahat yan ay product ng Canada. Whole wheat, unbleached flour, 100% wheat, all-purpose flour, bread flour, see, Canadian, di ba? Pizza flour, Canadian, lahat yan ay product ng Canada. So wala tayong problema dyan mga tropa. Ito pa isa mga tropa. Asukal. Oh, isa sa mga basic needs natin ay product ng Canada. Itong Rogers ay product siya ng Canada mga tropa. So yung Rogers, kahit itong mga brown sugar ay product ng Canada mga tropa. Yan. Let's go. Surprisingly, itong mga blue menu ng PC ay product of Canada. Ayan. Product siya ng Canada mga tropa. Wala. Itong ito ay product ng Canada. Tingnan natin maigi. Ayan o. Hindi ba? Ayan o, product of Canada. Itong blue menu. Na-surprise ako dito. Kala ko ito ay US brand. Tingnan natin ito. Itong ano, tutupi na. So, itong mga blue menu na to ay product of Canada.
So yan pala. Unico is product of Canada mga tropa. Suraj, product of India. Suraj Giant. Product of India to mga tropa. Pero tangkilikin natin kasi hindi naman yan US, di ba? Tangkilikin natin yan. Yung mga Unico, yan, product of Canada yan. Itong tomato paste ay product ng Canada mga tropa. So itong Unico at saka itong Primo tomato sauce ay galing ng product ng Canada. Itong Hans, ang alam ko US to eh. So US to mga tropa. So huwag niyong bibili ito mga tropa, binuboykot natin yan. Itong mga no-name brand, alam ko galing to ng, hindi ako sigurado kung product to ng Canada. Kasi wala naman nakalagay. Nakalagay lang ay no name, wala siyang pinanggalingan mga tropa. So yun mga tropa, medyo sumakit ang ulo ko doon mga tropa. Kaka libot-libot doon sa dalawang store na pinuntahan ko, Superstore at saka Walmart. So mga nakakahilo talaga mga tropa, at saka ang hirap i-figure out yung mga produktong Canada at saka sa hindi. Maraming produkto, hindi lang USA o Canada, meron din mga produktong galing South America at saka Asia. So ang conclusion ko mga tropa, since mahirap mag-figure out kung ano yung mga product of Canada sa hindi, eh kayo na yung mag-figure out. Kung meron kayong extra oras at saka extra time para ma-figure out yung mga yun, para makita, eh tignan ninyo. Napansin ko rin sa mga namimili, yung mga Canadian, eh talagang naglalaan sila ng oras para tignan yung label, kung saan ba galing, nagtatanungan sila sa isa't isa, tinatanong nila yung salesman or yung kung sino man ng attendant na nandoon kung product of Canada. Nagtanong din ako actually. Hindi rin niya ma-figure out kung alin doon ang product of Canada. Sabi sa akin, ang best advice, eh, take your time to check yung label ng produkto na tinitignan ko. So, sa mga basic natin kailangan, no, yung rice, siguradong wala namang tubo-tubo ano eh, bigas dito or kanin or palay dito sa Canada. Ang sure ko lang, galing ang mga rice sa South America at saka sa Asia. Mas maraming galing sa Asia. So, discretion niyo yung mga tropa kung ano yung kukunin yung rice.
Pero may mga price na galing ng Asia na prinocess sa USA. Na makikita mo na nakalagay made in USA pero walang made in Canada. So, discretion na yung mga tropa. Pero maraming galing ng Asia like Thailand, Philippines, Taiwan. So yun, basta nyo na yung mga tropa. Tapos mga tropa, i-check nyo rin yung mga kumpanya na Canadian company. So sa mga Canadian company like yung mga gas station company, i-check nyo yung Petro Canada, Esso, Husky, yan yung mga Canadian gas company. Sa telecommunication naman, andyan yung Telus, Fido, tapos kung ano pa. Basta i-check nyo yung mga kumpanya na made in Canada at dito nagsimula. Makikita nyo yan sa internet or sa Google or tanungin nyo si ChatGPT kasi marami siyang alam. So again mga tropa, kung ikaw ay may oras na magtingin-tingin, let's say meron kang extra oras para tingnan yung label ng Canada, do it para sa Canada. So yun lang no mga tropa no. Sana may natutunan ka at may nakuha kang value sa vlog na ating ginawa ngayong araw na to. Kung ikaw naman ay natuto at nagkaroon ng may nakuha kahit konting entertainment dito sa ating vlog, mangyari po lamang na i-subscribe nyo ako rito sa YouTube channel, Tropang Canadian. At saka i-follow nyo ako sa TikTok, Tropang Canadian. So meron akong isang vlog doon na Kwentong Canada. So tignan nyo, pakinggan nyo at panoorin nyo kasi marami kayong matututunan about Canada. Pasensya na, nag-i-stammer ako. Ganun talaga ako. Maraming nagsabi, medyo utal ako. So, paalam sa inyo mga tropa, mag-ingat ka at hanggang sa muli. Babu!
Keep it cool, we keep it chill. In the great white north, it's real.